Good news sa mga motorista, asahan bukas ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa Energy Department, posibleng ito epekto ng pagbaba ng demand sa pandaigdigang merkado. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Kumita ng one hundred twenty pesos ang jeepney driver na si Michael sa isang ikot ng kanyang pamamasada. Dati kasya na ito pangkarga sa susunod niyang biyahe, pero dahil sa sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng diesel, kulang pa ito ng eighty pesos para makapagkarga ng two hundred pesos. Kaya naman ang mabalitaan niyang may rollback bukas sa diesel, bahagya siyang nakahinga sa labing isang linggo na pagtataas ang presyo nito. Pero ang rollback, posible lamang umabot ng dalawampung sentimo.
Nag- Nag-rollback pa kung ganun lang din naman. Kahit pa paano, di babawas-bawasan pa rin.
Oo.
Eh dapat mag, mas medyo laki-laki naman ang rollback para makabawi-bawi.
Oo.
Eh mahal ng bigas eh.
Oo. May bawas presyo rin sa gasolina na posibleng umabot sa dalawampung sentimo, habang limampung sentimo naman ang ibababa sa kada litro ng kerosene bukas. Paliwanag ng D O E, posibleng bumaba ang demand ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado, kaya bahagyang bumaba rin ang presyo nito.
May sinasabi ding saturation ng effect kasi pag hindi na rin ho kaya ng buyers, nagbabawas din ho ng konti doon sa kanilang demand o di kaya nagdi-demand na talaga yung mga buyers ng mas mababang price, nagne-negotiate. So at this point in time, na-observe na ho natin na consistently last week, Monday to Friday, bumababa na ho ang price. So any of those things na in-explain ko, posible po yun ang nagpo-push na pababa na ho ang price. But then again, it's a negotiation, palagi ho yan buy and sell sa international market. Wala hong nakakasiguro on a daily basis kung ano po ang price discovery.
Kaisa rin ng mga tsuper na nadismaya ang grupo ng Pasang Masda sa mababang rollback ng produktong petrolyo. Nais silang maimbestigahan ang pagbaba at pagtaas ng presyo ng langis.
Bakit ganon? Iyan lang ang tinatanong ko na dapat magkaroon ng tamang investigasyon ang Department of Energy since sila ang naka, nagkukontrol ng prices. I need the explanation of Director Abad regarding this napakanipis na rollback ng uh, diesel.
Sagot naman ng D O E, kulang pa rin ang supply ng produksyon ng produktong petrolyo hanggang sa Disyembre dahil na rin sa pagbabawas sa produksyon ng OPEC Plus. Pero hindi naman ibig sabihin nito na hindi na makakaranas ang panakanak ang pagbaba sa presyo nito.
So ang atin lang masisiguro ano sa ating mga kababayan, hindi ho tayo makakabalik sa seventy-seven U S dollar per barrel. Yun po yung mga price natin, mga pump price natin na nasa fifty-seven pesos. Ngayon ho, nasa seventy-two, seventy-three pesos po ang gasolina.
So nandun po tayo sa taas, sa mataas na level, pero manaka-naka meron hong pagbaba yan dahil again, buy and sell, nangyayari ho ang negotiation. Uh, hanggang December ho, may tightness, may tightness ang supply.
Samantala, nausod naman sa ikadalawamput walo ng Setyembre ang pagdinig sa taas pasahe na hiling ng mga transport group sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Una nang sinabi ng L T F R B na posibleng magkaroon ng taas pasahe matapos ang taong twenty twenty-three bilang tulong sa mga tsupera na apektado ng sunod-sunod na oil price hike. Karen Villanda para sa Bayan.